Ah! Tinuod ni? Ano ba tong mga tao na to?
Uy, be! Be!
O bakit?
Narinig mo yung sumigaw?
Haba, ang sumigaw?
Sumigaw!
Parang konti lang, bakit ba kasi?
Si Ka-Wonder!
O bakit ang nangyari kay Ka-Wonder?
Sumisigaw siya, hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya.
Ha?
Tara, punta natin!
Sus talaga? Sus, Ka-Wonder. Uy, Jo! Ano? Ano sumigaw? Uy, uy, sumigaw!
Hindi ko alam kung anong
Hey, Ka-Wonder! Ano ba mo? Ka-Wonder! Halika, halika!
Ah!
Ka-Wonder! Bakit?
Ano yan?
Tinuod ni?
Ha? Bakit? Oo!
Totoo to?
Oo, totoo yan!
Mamigay kayo ng, ano, bigas?
Oo! Mamigay kami ng bigas anniversary bukas sa Agno, sa Sabon Station Agno, Pangasinan.
Tap,
Grabe, pinagulat naman ako.
ah,
Akala ko anong nangyari sa kayo.
Bakit ba kasi Ka-Wonder?
Sigaw ka ng sigaw.
eh kasi akala ko prank lang ito.
Ha?
Akala ko prank lang kasi ito. Totoo talaga to?
Totoo to! O, ayan, pakita natin sa, ayun, nag-video. Ayun, oh, pakita mo, oh.
Ah,
Oh.
Yan, totoo ito, be?
Oo, totoo yan.
Oo. Yung tawag nun, hindi to prank Ka-Wonder.
Oo.
ah,
Bukas na to, October two.
Bukas, maraming promo, tsaka mag-giveaways.
ah, mga may previous pa,
Oo.
May previous
oh.
Oo.
pa.
Oo.
Sa Agno Public Market yan.
Si Ka-Wonder talaga, kala ko ano.
Oo. Bukas na ito.
Akala ko kasi prank lang yun, ate, manong. Akala ko kasi di yan tinuod.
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 Ano ba naman tong tao na to?
Di yung tinuod, totoo yun.
<laughs> Akala ko totoo.
Ibig sabihin, tinuod, totoo.
Kaya nga.
Totoo yan, Ka-Wonder. Hindi kayo, hindi yan prank.
Ah.
Ayan, kasi di ba, first year anniversary natin sa Sabon Station, Agno, Pangasinan.
Oo nga. Oo. Oo.
Kaya sa mga Ka-Wonder natin sa Agno, kita-kits tayo bukas.
See you po bukas. Grabe naman, nagulat ako kay Kawan.
Wednesday, October two.
October two. Oo.
Eh, eh kasi wala, ngayon lang ako nakakita ng ano dito,
Ayan.
Ganyan.
do, ganito.
Siyempre, wala sa ano yan. Wala, wala sa...
Wala sa so.
Ah, ay yung namimigay ng bigas.
Oo.
Ganon.
Oo, ganun wala yan doon.
Oo, wala.
Ah, bukas yan.
Oo.
Magkakatotoo yan.
Ayan.
Oo.
Totoo na ito, totoo ito?
Totoo yan.
Totoo yan.
Akala ko pa naman.
Sus, akala ko naman prank.
Ah, grabe rin yung gulat ko, Bi.
Nakagulat naman to.
Akala ko,
Oo nga, akala ko anong nangyari sa kanya
Mm-mm.
ay, sigaw-sigaw si
kasi sigaw ng sigaw. Oo.
Ah.
Ka-Wonder eh.
Oh, grabe talaga tong tao na to.
O tara na, o, ay, alis na tayo kasi mag-prepare.
Nakakabis ka na?
Oo.
Ay, be.
Hmm.
Grabe talaga tong tao na to.
Ito na.
Nag-evolve na. <laughs>
Be, after how many days, after many, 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 many days, magi
Oo. Oo. At saka syempre, be, nais ko lang ano sa mga ka-wonder natin.
Ka-Wonder, oo.
Alam niyo mga ka-wonder, puro kasiyahan lang tayo dito sa mansyon.
Yes, oo. Wag, wag masyado seryoso.
Kumbaga, huwag masyadong seryoso sa buhay.
Yes.
Dapat, ano lang, be happy lang always.
<laughs> Be happy lang.
Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood. At, oo.
See you po sa kanyang next vlog.
Ang ano natin, be, ang good news natin sa mga ka-wonder natin, buwan-buwan na tayong mamimigay ng C P.
Ah. Ay, nako!
Ay, sus, ganda naman yan,
Oo!
Baby, kasi diba para makapag-vlog din
ate.
Oo! At
sila.
Ah.
saka bilang pasasalamat natin sa sulit suporta nila sa atin.
So, yes. Kaya sa mga Ka-Wonder dyan, thank you so much.
Ah.
Thank you, thank you!